Magandang araw po mga Kapinoy, kamusta po kayo? Magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kahit saan parte ng mundo kayo ngayon naandun, ano? Ay, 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 isang, is almost or more than a, a week, ano? More than a week na hindi po tayo nakapag-vlog, ano? Yan po ay dahilan sa ako po ay nagpunta na naman sa kabundukan ng Catskills, New York, ano? Sa upstate New York po, kasi po every year ako po ay uh, kumukuha <laughs> ng ng uh, paid time off, ano, o leave of absence sa trabaho for a week. Kasi po ay uh, panahon para mag-unwind, ano, to commune with nature. At uh, alam nyo na, uh, magpahinga-pahinga doon po sa pinupuntahan ko sa Mangap, Mangap Pond. Uh, doon po sa Livingston Manor, New York. Yun po ay uh, nasa kabundukan at walang signal ng kahit anong uh, uh, cell, cell company, ano? Wala. Zero, nada, zip. <laughs> At uh, doon po, aba syempre, nakatira sa tent, ano? Walang kuryente, may dalang ilaw, uh, ganun ba? Okay, so, yeah, isang linggo po tayo nandun at uh, wala, walang komunikasyon sa mundo. <laughs> So, pagdating ko dito, kahapon, sa uh, linggo, no? Aba, edi, ang dami kong nasagap, ano, sa mga balita. Uh, marami palang nangyari, ano? Marami nangyari. At ako po ay talagang nagtataka pa rin sa loob ng isang linggo na yon ay mainit pa rin itong uh, impeachment, ano? At nararapat din naman na uminit pa rin ang impeachment at pagpabayaan, ano? Pero nahahalata po natin na obviously itong ating uh, mga senador na obviously hindi alam kung ano yung kanilang mga ginagawa bilang uh, senator judges na maaari silang maging senator judge. Actually, they are senator judges right now, no? Kasi nag-open na po ang uh, impeachment uh, proceedings. Di pa nga lang nagtutuloy-tuloy at may may mga balita na madidismiss ito at dahil dahil sa motion ng mga judges, ano, na makasara Duterte, obviously. And ngayon, nadagdagan na naman itong obvious uh, uh, na magiging kasama ni Sara Duterte sa mga senator judges na itong si Miguel Zubiri. Ano? Uh, itong si Miguel Zubiri at nagpahayag na itong uh, ang tawag dito, itong ating uh, impeachment trial na daw ito ay isang witch hunt. Witch hunt.
Okay, akala ko ba kasama <laughs> ito si Miguel Zubiri ng uh, ni Sara Duterte, ano? Eh, pero tinawag niyang witch si Sara Duterte. Ay, kasi alam niyo, witch hunt is witch. Nag, naghahunt ng witch. Eh, sino bang hinahunt dito, ano? Eh, di si Sara Duterte. So, siya ang witch? <laughs> Biro lang po. Hindi po yun ang ibig sabihin ng witch hunt. Alam mo ang ibig sabihin ng witch hunt? <laughs> Lahat ng nato. Ah, uh, ito daw pong uh, impeachment trial na to ay wala talagang ebidensya na po pwedeng ilabas. Ano? Laban kay Sara Duterte. Ano? Yan po ang witch hunt ay paghahanap, ano, ng witch. Actually, in literal form is paghahanap ng witch, pero idiom po yan na sinasabi na naghahanap lang ng ebidensya. Ano? Wala daw talagang ebidensya. So nakakalungkot sabihin sa isang senator judges who will act as a judge ay sinasabing walang ebidensya, gayong hindi pa naman na nakikita kung talagang wala o meron. Pero yan ba ipapile ng two hundred, more than two hundred congressmen ng twenty-nine, uh, ng nineteenth Congress kung wala talagang ebidensya, right? At nakita naman po natin sa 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 mga investigasyon sa sa Kongreso o sa House of Representative ng nineteenth Congress na talagang walang ma, hindi pa na masagot ni Sara Duterte yung mga yung mga aligasyon na yan na laban sa kanya. Kaya nga napunta yan dyan sa impeachment. Kasi hindi niya masagot. Alam nga namang pabayaan na lang po yan, ano, na hindi masagot. Ano, yan po ay pera ng taong bayan, lalo-lalo na yung uh, confidential funds na yan. Ano? So, nakakalungkot isipin na itong mga judges na to ay kumakampi na agad, obvious, obviously. Ano? At ayaw matuloy ang impeachment trial. Pero hindi ba kayo nagtataka, mga kababayan, kung bakit ayaw nilang ituloy ang impeachment trial? Ganong si Sara Duterte naman ay ay uh, ang naka ang nakasalang dito, ano? Siya ang nakasalang at actually binibigyan dapat ng pagka, binibigyan ng pagkakataon itong si Sara Duterte na makapagpaliwanag ng ayos kung saan niya ginamit yung confidential funds. Ano? At ipaliwanag niya rin, hindi lang po yan one hundred twenty-five million ha, six hundred twenty-five million po yan during that time, ano? Yan po ay six hundred twenty-five million na ibinigay na confidential funds sa Office of the Vice President at saka sa Department of Education nung panahon siya ay Secretary ng Department of Education. So, Uh, six hundred twenty-five million po ang pinag-uusapan hindi dito, hindi lang po one hundred twenty-five. Eh, obviously, two hundred twenty-five po kasi ginastos in eleven days. So talagang malala, ano, mahirap ipaliwanag yan. So, yan po, bakit ayaw ipa, ayaw i, ilabas o ituloy ng Senado ang impeachment trial, obviously? Ah? Bakit? Bakit? Kasi po, mabibisto na itong confidential funds ay isang form of pork barrel. Ano? Yan po ay isang pag isang klase ng pork barrel kung saan mas mahirap pong uh, busisiin. Yan pong confidential funds, ayan po ay, ay ibinibigay diyan sa mga agencies, ano, na gastusin ng pera nang hindi na, na, na ang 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 pag-audit ay medyo mahirap at hindi ibibigay basta-basta yung kung paano ginastos. Pero meron po yung ano, meron din pong proseso para i-audit yan. Yun nga po ang tinatanong. Nung inaudit na itong si Sara Duterte, hindi niya masagot kung paano niya na nagastos. So, pag nga na, ayaw po ng, ng Senado na matuloy ang, ang uh, impeachment na to kasi malalaman ng taong bayan tungkol kung papaano itong confidential funds na to na napat, napakarami na pong mga cost, cause-oriented groups ang lumalaban na i-abolish na itong confidential funds na to. Ano? Iba po ito sa intelligence funds, ha? Sa national security ginagamit yan. Well, yung intelligence funds ay ginagamit po sa mga police para protekta ng national security and everything. Pero itong confidential funds po ito, iba po ito. Ano? Ito po ay sa mga uh, uh, agencies na mga mga hindi po ang naka, nakatali sa uh, national security. Ano? So, iba po ito. So, yung confidential funds ayaw malaman ng mga senador. Ayaw malaman ng mga senador, uh, ayaw ipaalam ng mga senador sa taong bayan kung ano ba itong confidential funds. At pag ito po ay nailatag at napanood ng mga tao kung ano ba itong confidential funds na to, ay sigurado pong magwawala ang mga tao. Ano? Kaya ayaw nilang malaman kasi ito pong mga, baka po itong mga senador na to, mayroong confi funds din, confidential funds din. Ano? So pag nga naman nailatag yan, ay nako, magagalit ang taong bayan, ilalaba, uh, pipigilan na yung confidential funds na yan, katulad nung nangyari nung sa pork barrel, ano? So yan po ang nangyari di, mangyayari dyan. At padalawa, ayaw po ng mga senador na ituloy yan Eh, pa, mabubuklat ang mga mga baho <laughs> ng confidential funds na yan. Ano? At uh, ito na, patatlo, ito pang si, uh, si Sara Duterte, bakit ayaw ituloy, ha? Despite the fact na sinasabi niya, gusto kong ituloy, gusto kong magkaroon ng bloodbath. Hindi po niya gustong matuloy ang confidential funds. Ah, ang, ang impeachment trial na yan. At makikita niyo naman yan, pati yung mga taong uh, kasama niya sa Senado, ito sila Bato, ano? Ah, talagang pinoprotektahan si uh, Sara Duterte. Ayaw pong matuloy. Why? Kasi ayaw din nilang mabuklat ni sa, mabuklat ang mga bank account ng mga Dutertes. No? Yan po ang dahilan. Ayaw. Ayaw nilang mabuklat ang mga pera ng ni Sara Duterte at ni uh, Digong. Ano? Na matagal nang sinasabi at isinisigaw nitong si Trillanes. Hindi ba dapat talaga naman na pagbigyan naman natin si Sara Duterte na ipaliwanag? Ipaliwanag kung papaano niya, paano siya nagkaroon ng ganun kalaking pera sa bangko. Kung meron man, ano? Kung meron man, 'di ba? I, dakdak ng dakdak ito si si Trillanes. Eh, hindi naman maano, ano? Hindi naman makasagot itong si Sara Duterte. So, dito na lang po sa impeachment trial ay masasagot niya kung totoo ba ito.
Center lane blocked ahead.
At kung hindi totoo, aba, di mapapahiya ang itong si Trillanes, itong mga dakdak ng dakdak na ito na marami daw anomalya itong perang natatanggap ni Sara Duterte, kuno? Ha? Di ba? So, hindi ba dapat nating ituloy itong uh, confident, itong uh, impeachment trial na to? Di ba? Ito ang ang pagkakataon para sa mga mag-amang Duterte na ipaliwanag ang sarili nila, ipaliwanag ang mga akusasyon laban sa kanila. Okay? So, ay, ay, ay. Hanggang sa muli. At sana po ay bantayan natin ang impeachment na to, ano? Bantayan natin itong impeachment at sana ituloy na. Ituloy na ng mga senador ang, uh, yung mga, ang impeachment trial na to. Okay? Magandang araw po muli. Bye-bye.